<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. February 2. Mag-aalmusal na po ako. Tapos na po ako sa garlic water with calamansi. Ayan. Ito yung garlic water with calamansi. Ayan. Bawang na lang, ano? Araw-araw, tuwing umaga, bago mag-almusal. Pagkatapos ng garlic water na nakainom na ako niyan, magpapalipas ako ng 30 minutes. Halos 1 hour na po ngayon kasi pinasyal ko muna yung aso ko, si Summer. Binilad ko pagkatapos ito, pinakain ko muna. Ako naman ang kakain ng almusal, ano? Ito, tinapay, pan. Ako, bigay ng Panginoon Diyos lahat yan. Kahit yung pagkain ni Summer, bigay ng Diyos yan. O, meron po akong tatlong pirasong pan. Yan. Ito naman ang ipapalaman ko. Yung Star Margarine na kulay pink. Nakalagay dito. Tignan ko nga po, ano. Sweet blend with Real Honey Sugar Beets. Ayun. Kaya pala malinamnam eh. Kaya pala malinamnam siya. Cholesterol free pa. Ayan. Ito po ang aking papalaman. Ayan, oh. Papalaman ko siya dito. Ito naman yung kape. Barako. Wala siyang asukal. Ay, wala siyang gatas. Konting asukal lang. Ayan. Kapeng Barako. Dark. Ito yung kay Summer, ubos na. <laughs> Atay at saka balon-balunan ng manok. Isang pirasong atay, isang pirasong balon-balunan ito. Katatapos niya lang mag-almusal. Ibang klase pag may aso ka. Bakit? Eh, nauna pa yung aso sa amo eh. <laughs> Ano po, ganyan ang pag-aalaga. Ito po. <laughs> Ayan o. <laughs> Ayan.
Ayan po, katatapos niya lang kumain. <laughs> Nauna pa sa akin. <laughs> Summer! <laughs> Summer, sabi nga nila. <laughs> Alam niyo, mahal na mahal ko po ito kasi magkasama <laughs> kami sa tulugan. Kasama namin ni Sister Baby. Tapos lumilipat siya sa aking anak. <laughs> Ayan. <laughs> Dalaga pa siya, dalaga. <laughs> Ayan. <laughs> Binitaw ko na po. <laughs> Ayan. Ano po? Ayan. Maganda rin yung may aso, may libangan, ika nga. Nakakapagbigay siya ng enjoyment. <laughs> Lalo kapag kagaya ko, senior citizen na. <laughs> Yan na lang. Oh, lalagyan po natin ng palaman ngayon ng tinapay. Ito. Kaya pala malinamnam, ang dami palang rekados nito. Meron siyang honey. Ano po? Yan, ano. Palaman siya. Itatakop ko ito. Yun. Tapos, dahil tatlong piraso yan, lalagyan ko pa siya ng isa. Para sabay-sabay na lang sila pong kakainin ko, ano. Ayan. Kalat mo para, sabi nga, lahat malagyan siyang ano. Ayan, ganun lang po kasimple ang buhay. Hindi na po kailangan pahirapan ang buhay yung iba. Parang hirap na hirap ang buhay. Hindi po. Oh. Ayan. Itong lahat ng ito, nakita nyo po, no? Garlic water with calamansi, yung pagkain ni Summer ko, tsaka itong kape, at tsaka tinapay pan, itong ano, palaman. Lahat po yan, Diyos ang naglalahan. Di po ba? Sa kanya naman lahat, galing ang lahat ng yan. Kaya dapat lamang po, i-appreciate natin yung kabutihan ng Diyos. Natulog ka gabi, ginising ka umaga, taglay ang buhay at lakas nagmula sa Kanya. Kaya nga, ang tawag sa Diyos, provider. Malinamnam.
Nakatingin si Summer. Summer. <laughs> Na. <laughs> Pinagmamasdan po ako. Yan po. Hanggang dito na lamang, ano. Napakabuti ng Diyos. Marapat lamang na i-appreciate natin ang kabutihan niya, no? Araw-araw, iniingatan tayo, hindi tayo pinababayaan. Yun po ay malaking bagay na dapat lamang na pasalamatan natin siya. Summer! Ayun. Anong ano mo dyan? Ginagawa mo dyan, ha? Ha? Summer? <laughs> Ayan.
Nandito na lamang po. God bless us all.